Ani na, nagtikaduol ang nagtikaduol sa highway ang sunog, mga kaigsuonan. Oh my gosh. Oh my gosh. Nagtikadako ang sunog. Nagtikaduol sa highway. Dara duol na. Medyo kusog pa jud sa nang hangin. Mao nga usa pod ning ano nakaapekto. Oh, ni kuan na. Diri sa dakong building sa may Morse. No? Naabot na diri. Diri man ni siya ang Morse, dako ni siya nga building. Naabot na diri ang kayo, mga kaigsuonan. Ano man yung mga silingan eh? Oh my gosh. Ma'am, wala mo'y nabilin? Wala mo'y nga kuan? If need mo ha, na i-rescue ha? Na i-rescue? Wala mo'y nabilin? Wala mo'y nabilin nga kuan sa sulod? Okay, sige. Ang nakakuan lang po di diri sa Cogon, sa likod ngadto paubos sa pa, no? Kanang dakong hawan po dito. Tara, mo ni mga kaigsuonan ang sitwasyon. Nagtikaduol na ni doro sa ano. Oh my gosh. De ana nanaduol sa kalsada. Oy, daplin, daplin, daplin. Oh my gosh. Oh my God. Oy, duol mo sa poste. Shh! Oy! Oy, duol mo sa poste. Kinsa man na? Oy, gawas! Gawas, oy! Oy! Gawas! Dako na kaayo! Gawas, gawas, gawas! Dagan, dagan, dagan! Oh my gosh, napapali mga tao. Napoy mga tao. Napoy mga. Oh my God, Lord. Oy, poste, poste, poste.
Oh my God, Lord. Mo ni ang Morse. Oh my gosh, ito na nag delikado ning ang kining building pod kay nisuway og kanang uban retrieve.
Ay, wala.
Daplin, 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 daplin. Oh my gosh. Nagtinab, nagtinab. Atras, atras, atras. Atras, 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 atras. Atras, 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 atras. Gawas, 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 gawas. Lugari ang host, lugari. Lugari ang host. Daplin, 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 daplin. Oh, tabang, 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 tabang. Halang sa Morse. Oh my gosh. Napay mga Oh my gosh. Okay, napay mga tao, no? Naabot ta diri sa may Morse, mga kaigsunan. Gawas ang naa dito sa Pikas, na ay padung mo nga to sa sapa, palihog dito mo Pikas agi sa sapa. Wala na mo agi mo attempt og agi sa highway. Na nagtinabangay ang atong Daplin, ang mga motanaw, daplin lang, daplin lang, daplin lang, palihog. Daplin lang, daplin lang, daplin lang.
Eh, pwede naman na magbayanihan sa mga tao.
Yeah. Tama na ilagi buhat. Man ilagi buhat karon. Hi, sir.
Apil lang ito, sir. Apil lang ito.
Wala na dito sa may gan na, sa may Chinatown namo, sir. Magayaw. Lagi, kuha mo sir, light materials man gud ni sila diri nga area. Tapos na yung mga businesses. Oo. Ganito sir ha. So mao ni ang sitwasyon. This is Morse. Nagtinabangay na. O mga laki, tabang, tabang, mga laki. Tabang, mga laki. Tabang, tabang.
Medyo mafila na mo diri ang kainit, mga kaigsunan. Dool na ni sa Daplin, ang mga ano, please Daplin kung mahimo. Okay, kusog dako na kayong kayo. Tingalig na yung buto. Daplin, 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 daplin. Tingalig na yung mga ano ang buto. Init na, init na sa may kalsada. Na ay kay nabilin ngadto nga tao? Ha? Asa imong mama dapit? Hello, my
Ano wala nakuha nimo, ma'am?
Wala ko kasabot ka diya ko gikan. Nya, igo lang kong naabot, nakatanaw ko sa live.
Pero asa man makalakaw, makadagan imong mama?
Na masakit to. Mama, hinay na kay nako mama.
Kasi ikaw ba ninyo sa balay?
Ako stepfather na din.
Asa man sila dapit? Asa man sila dapit? Asa man sila dapit?
Kana gyud kana nga porsyon.
Oh my gosh.
Kana nga porsyon.
Basi na naluwas na to kaganina, ma'am, kay
Tayo, kalmahisa kay tingalig kung ano pod sila, no? Hangtod nga ano, sige, kalmahi lang, kalmahi lang. Kung in-need ka og kanang ano assistance, na i-rescue ngadto ha, na i-rescue. So ingani na kadako, mga kaigsunan, gipawong na sa Lieco ang dako kayo. At wala mo'y nabilin ngadto?
Daghan kami gamit dira.
Sige lang, okay ra ang gamit. Ang tao, unsa man naay nabilin ngadto? Oh my gosh. Unsa man ni? Unsa man ni? Tubig. Daplin, daplin. Shh! Daplin, kuyaw na ang poste, oh, kuyaw ng poste.
Kuya.
Naabot sa may kalsada. Mapila na mo diri ang sige, daplin, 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 daplin kay tingalig na imo buto something. Nagtinabangay. Ang hose, ang hose. Dali, tabang, tabang, tabang.
Morning sa Pikas. Oy, na may tubig dire. Ah, naay tubig kini man siya kanang flowing, no? Ah, ato makita nga na may tubig. Close na ang road. Ah, so katong mga kinahanglan mag-detour. Ah, oh, the plane, the plane, the plane. The plane, the plane, the plane, the plane, the plane, the plane.
Oh, dire, the plane lang mo dire, the plane.
Dini nga ni na kainit. Init na kaayo, ma-feel na namo ang kainit diri sa gawas. Oh my God. Medyo dako, challenging ni sa mga bombero tungod kay hangin. Ah, medyo niko ng hangin. Tura. Oh my God.
The plane, the plane, the plane, the plane.
Ah, ato sa giampo ang ato mga bombero, no, nga kita ang trabaho sa bombero nga naa dito. Dira murag additional na mga fire trucks ang niabot, mga kaigsunan. Ah, Nya mao ni ang naka challenge kay kusog ang hangin. Oh my gosh. Kusog ang hangin, no? Makuan jud nga makusog ang hangin. So sige, idaplin siguro na nato kay tingalig na yung mga mangagi ba. Naay ni mga nibuto, mga ni mga delikado kaayo. Mo ni ang Guys, pwede ba na nato mapadaplin? Hinahinayan nato daplin be, hinahinayan na nato daplin. Kini ay hinahinayan nato daplin palihog. Kuan man gud ni mga Oo, daplin lang. Kini kay mga gym equipment man gud ni nga medyo nagkuan sa nag-ali sa kalsada. Sige, daplin nato palihog, isibog, isibog, isibog. Okay. Lord, ang hangin, Lord. Kusog ang hangin. Sige, daplin, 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 palihog. Idaplin ni nato, palihog. Salamat, salamat, salamat. Idaplin nato, mga gym equipment man gud ni siya, medyo bugat kaayo. Oh, sige, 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 daplin, daplin, daplin. Ni, tikaduol na sa. Ay, sequence. Motor, idaplin ang motor, idaplin, daplin, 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 daplin. Pila na lang, usa na lang ni kabalay or duha na lang more or less, duol na ni sa kalsada. Usa ka challenging, mga kaigsunan, tungod kay kusog ang hangin. Ayosa, ayosa. Unsa man naay nabilin ngadto? Unsa man, unsa may nakay nabilin ngadto nga kauban? Ha? Sige lang, kay tingaling nakakuan ngadto sa pikas, tingaling naka ano, nakadagan ngadto sa pikas. Kinsa man to? Kinsa man tong imong kauban ngadto? Imong mama? Igsuon? Ha? Sige, ay lang kabalaka kay pigaling nakalusot sila ngadto sa may JICA, ha? Kalmahi lang, kalmahi lang. Dito lang. Kilid sad, oo. Anyways, nakadagan na to. Anyways, hong man ani, pwede naman nato i-check after, ha? Walay mo dagan, please.
Daplin, daplin, daplin. Sige, sige, daplin, daplin, daplin. Nangabot, mga kaigsuonan, ng pipila ka
Ay, dala dala ka.
Sunay naabot nga mga dugang mga bombero, mga kaigsuonan. Daplin, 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 daplin. Mga augment na mga ano. Sige, ipadaplin pa na nato, ipadaplin pa na nato.
Sir, pwede manggawas ta, manggawas ta.
Ah, sige, out, out. Gawas, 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 gawas. Kay tingalig, tingalig mo buto ba something?
Palihog lang, palihog lang. Palihog lang, palihog lang.
Sige, move, move. Kay nana doon lang kayo, oh, move for your safety. Move na, move. Move. Jollibee, Jollibee, Jollibee. Oo, dali, dali, move na, move na.
Sir, move lang mga to, sir. Move lang mga to. Sir, ato lang ta move, sir, move.
Dali, dali.
Move mo to.
Walay nabilin nga to sa inyong kuan, okay ra mo? Oh, kalma lang, kalma lang, kalma lang. Mahuman ra lagi ni, mahuman lagi ni. If you need medical assistance, na dito na rescue ha.
Okay ra na yung gamit yan.
Ah, okay ra na. Ayo lang kabalaka ang gamit, importante luwas mo ha. Oo, sige. Move! Gawas, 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 gawas. Pagawas, pagawas, pagawas. Forward, forward. Please, please, forward, forward. Nana po yung mga rescuers, no? Na ay mga taga-rapid.
Sir, gawas na pala.
Sige, gawas, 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 please. Okay lang.
Palihog.
Move down, move! Move! Gawas, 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 please. Sige, mama, na yung mga bata, na yung mga bata, na yung mga senior. Sige, hinay-hinay lang, hinay-hinay, please. Pagawas, pagawas, for your safety.
Atras na lang, atras.
Atras, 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 for safety, for safety.
Palihog lang, palihog, palihog.
Na ay gi-rescue mo man siguro ni ang lola nga giingon ni ano? Oo, na ay oo. Sige, gitabangan sa rescue ang usa ka lola nga na nakuan, no, na ilang na rescue. So, kita man to ang kining lola. Ay, inyo close. Sige, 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 sorry. Guys, gawas please. Gawas may Jollibee, may Jollibee. Please, gawas po sa may Jollibee. Kay for safety, for safety. Hala, napa ba daghang tao? Asa mo sila gikan? Katong mga apektado sa sunog, ayos mo pag-mind sa inyong mga gamit unya na na siya. Padayon, mga kaigsunan, gibuhat sa tanan sa atong mga kabomberohan ang pagpawong sa kayo, no? Kini man gud diri nga area, mga kuan ni sila diri, mga light materials. Mauna nga paspas ang ano.
Careful sa maglupad. Dito lang ka dapat, careful ka.
Ah, sige, sige, puglupad ang mga kuan, no, na mga debris. So gi pa daplin ang mga tao tungod kay naay mga debris na posible simbako na yung mga mubuto or something, mga explosives, mao na nga ang tao nga gi ano. So kung napoy mga tao diya sa sulod, please.
Uy, tubig do.
On, naa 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 ma'am, naa naa.
Mga patak mo ang mga lugar do.
Oo, ongoing, ongoing, ma'am. Ongoing ilang kano coordination. Kusog man gud ang hangin, mao na nga medyo kuan pod.
Sir, representative sir, dito lang kita. Linya, nagawa sa linya, gawa sa Pamilya ko sa boss.
Oo.
Dito to sila ganun. Nara sir ay ganun
Ang sakinan niya, ano? Kasi
Hala, na yung mga ato na naay ni buto. Wala na yung
Sir, ubos na tanan, sir.
Oo, kay tingali for safety ba kay tingali na mo buto. Oo, dali dito tayo ng area please sa may ano? Sa may Pikas Esquina, Pikas Esquina please.
Ubos na ta, ubos, ubos.
Wala na mo kay. Nara pa sa daw amo ko tindahan.
Ma- Sige, sir.
Sige.
Anyways, na may mga concert, mga bombero, mga responders. Oo, bawal ta mo agi ngadto, ma'am. Oo, for your safety, for your safety. Hala.
Di naman pwede mo pasakaan ko, ma'am.
Ma'am, ongoing may ano, may sunog. Oo. <laughs> Ang laki ng sunog for your safety. Pwede kang mag-detour.
Di ba doon side yung sunog?
Oo, pero may ongoing operation.
Yung gasol, yung gasol yung prevent.
Oo.
Kaya mga tao
Baka may mag-explosive, maano pa tayo. You can explain naman to your employer, ha? So na may mga Daplin, please. Wala ko ni mulapas ani nga line. Wala ko ni mulapas ani nga line, please. Ay. Hi, hi. Mga bata, mga bata. Daplin, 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 daplin. Again, ang mga